Hello, mga kagoy! Panibagong araw, panibagong vlog! Karon, mga kagoy, naa ta sa Lapu-Lapu. Sa Mactan New Town. Grabe, mga kagoy, kainit na ba jud, kagoy ay. Hasta akong agtang, mga kagoy, perte ng inita. Hasta akong lupot, nang liki na. Ah, liki na midaan. <laughs> Ih, naunsa naman taon tani, kagoy. Normal pa ba niyang kainiton sa Cebu, mga kagoy? Karon, mga kagoy. Sus, di naman matabang ng kainit. Kinahanglan na jud ka magdaog tubig, mga kagoy. Kaya mo kalimot sa pagdaog tubig. Grabe init ah. Kita niyo naman. Nagtabi yung init. Oh, unsa naman ni kainit naman yung Cebu, mga kagoy. Ay, di naman ni matabang ni mura naman tani giluto ani sa impyerno. Tindot mo na ta ibiyahe, mga kagoy. Kaso lang jud, init kaayo. Di matabang, mga kagoy, labi nang budikit yung mga sakyanan. Oh. Tingnan niyo naman ang mga kagoy. Oh, napakaangas yan. Oh. Di ba? Oh, di ba? Ang ganda ng view. Oh, di ba? Nandyan. Ang ganda ng view, mga kagoy. Oh. Kahit mainit, mga kagoy, ganda pa rin ang view. Oh, di ba? Tingnan niyo naman, mga goy, napakaangas ka. Eh. Ang ganda ng view. Ang ganda sana ng kuan, kaso mainit. Pati ng baba ko na nang liki na yata eh. <laughs> Eh. Kita naman sa naman tao na ito, mga kagoy. Ging, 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 ging naman tani. Simple lang ito pagbibiyahe din, mga kagoy, no? Ah, muli naman dyan tani. Hindi naman sa kayong tantong traffic. Nindot kayo ang paano tong pan karon. Sa init kay, mga kagoy. Okay naman dyan kayo. Pero nga lang, hindi natin matiis, lalo na pag dumikit tayo sa mga malaking sasakyan. Ang init talaga, mga kagoy. Kailan pa ito umulan, mga kagoy, no? Parang mga tao talaga, mga kagoy. Pag uminit, pag umulan, ano, pag uminit, reklamo na reklamo. Di ba? Yan talaga mga Pilipino. Pag umulan naman, mga kagoy, reklamo rin. O, di ba? Dapat ang gusto nila, patas na patas lang. Tingnan mo na, mga kagoy, ging, ging, ging. Eh. Uli na ta, mga kagoy.
Grabe na inita, meron mga lupot, mga kagoy. Eh, hasta kong sambra, mga kagoy, perti na inita. Silbi. Lami ta kayo, mga kagoy, no, na magpasakay tag para Cebu City.
Hindi totoo yan.
Aso lang.
Bola lang yan.
Dagit eh, mawa mo po itong mga pit na yung mga pasahero pa. Pasakay na to. Ano lang po itong tawa, natin sakay ako ito istorya po sa itong vlog-vlog ba. Tik-atik ako. Ay, tayo na yung pasakay na ulit, agay kay man dili naman ta mag-booking. O delivery, ano, tayo kuwan. Oh, tingnan na, mga goy, napakaangas ang view yung mga goy, oh. Geng, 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 geng. Ang ganda ng view, mga kagoy, oh. Kasing ganda ng jowa ko, ha. Wala pala akong jowa. Eh, oh. Napaka ang ganda, napaka. Oh, yan. Sa left side ko yung mga goy, yan ang Mactan Airport, mga kagoy, no? Ang sab mo. Kung kayo mo kalimot o subscribe sa aking YouTube channel and GOY TV and hit the notification bell and like and updated sa aking mga video ito mga upload ako, mga kagoy. At wa man ay bayad kung subscribe na ako, goy. O di ko mo ganahan mo tanaw sa akong YouTube. Sana pwede man kay boring man sa tingin itong vlog. Ang bibiyahe lang. Ang importante, mga goy, wa man dili bayad pag-subscribe o kuhan, pag-share daw, wa pa bayad. Importante lang na, mga goy, ma-enjoy na ta sa atong life. Nga na lang kinabuhi na to. Ito naman taan eh. Diba? Lingaw naman ito, mga kagoy, no?